So good day sa lahat mga partners. So for this video, isa na ng mga tips at gabay para sa mga aspiring applicant natin. At syempre, lalong-lalo na doon sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau sa B J M P. Okay, today, mag-a-announce lang ako sa aking YouTube channel, okay, ng isa sa mahalagang uh, info para sa mga aspirant applicant natin. Okay, so bago ang lahat, syempre, papasok ko muna yung ating intro. Let's go! So, ayun na nga mga partners, tama po yung inyong nabasa sa aking thumbnail. Okay, so sa aking thumbnail is, okay, nangangailangan po ng male applicant ang B J M P N C R. Okay, uh, N C R only lang po ito ha. According sa regional office namin, okay, is nag-under quota po ang aming male applicant. Okay, so ang tanong, sir, bakit po nagkaroon ng under quota? Yan po ba ay kukonti lamang nag-apply? So, hindi po. Okay? Kaya po nag-under quota, okay, ang male applicant dahil marami pong bumagsak sa neuro examination. Okay. So, today, today is uh, March, uh, March twenty-three. Okay? So, ngayon ko rin ito i-upload. Okay? So, sa makapanood nito, okay, at makarinig, i-share ninyo itong information na ibibigay ko, okay? Uh, regarding sa mga aspiring applicant natin. Okay? Regarding ito sa pag-a-apply. Okay? So, regional office natin ay nag-extend ng application ng ating male applicant. Sabi ko nga kanina, nagkaroon po ng under quota. Okay? So, ang date, no, no, ang, ang date na nag-extend ang regional office namin is March twenty-six. Hanggang March twenty-six, no? So, today sa Monday twenty-five and sa Tuesday twenty-six. Okay? Pag napanood nyo po ito, itong video na to, okay, asikasuhin nyo na lahat ng mga requirements na kinakailangan. Okay? So, dito sa comment, ilalagay ko yung mga requirements at dapat gawin. Okay? Sa lahat po ng nakakapanood nitong video na to na aspiring applicant, bilis-bilisan na ninyo. By Monday, resume ang ating uh, uh, tanggapan ng uh, application. So, walk-in po ito. Okay? Walk-in po ito sa lahat ng kalalakihan natin. At syempre, para doon sa mga under height, At doon sa mga overage. Okay, sa overage is thirty-one, not more than thirty-five years old. thirty-five below, ha? Doon lang po tayo. Kung ngayon, ikaw ay thirty-five years old, po pwede pa po yan. Basta hindi ka turning thirty-six, okay, ng up to July. Okay, dapat up to July, July po ang ating take oath. Okay? So, bago mag-July, dapat thirty-five pa rin kayo. O, during the take oath is thirty-five pa rin kayo. Ang tanong, sir, paano sir kung inabutan ako sakto ng aking birthday ng thirty-six? Okay pa po yan. Pwede pa po yan, okay? Uh, in a good reason naman yan. Okay? In a good reason. Pero, pagka inabutan kayo ng edad niyan is thirty-six, medyo alanganin tayo. Alanganin tayo. Straight to the point na yan, ha? Alanganin tayo. Pero, thirty-five below, thirty-one to thirty-five below is apply na kayo. Walk-in po ito, ha? Mag-walk-in po kayo. Okay? So, ang address, ang complete address, ilalagay ko po sa comment section. Basahin po ninyo. Okay? Siyempre, reminders din, i-visit nyo ang B J M P N C R F B page. Okay? Doon po ninyo makikita yung link, yung mga requirements din. Isa rin yan sa makatulong sa inyo. I-follow nyo po yun. At syempre, i-visit na ninyo yun. Basahin ninyo lahat ng mga kailangan ng mag-walk-in applicant. Okay. By the way, sabi ko nga, ang mga kailangan po ninyo is ilalagay ko sa comment section sa baba. Ha? I-click ninyo yan, basahin ninyo complete address ng uh, regional office namin sa Project eight, Bahay Toro. Okay? Naka-, nakalagay dyan sa comment section. Okay? Kasi kapag sinabi natin dito, okay, is hindi masyado na intindihan at syempre, mas maganda kung nababasa ninyo. Okay? So, reminders ha. Kaya nag-under quota ang uh, male applicant today dahil po maraming nalaglag sa neuro examination. Sa final neuro examination. Okay, meron po tayong tinatawag na initial and final neuro examination. Okay? Intindihan mga partners? So, sa mga male applicant natin na. So, by the way, inuulit ko ulit, only male applicant lang po ang nag-under quota. Ha? Yung female po natin, pagpasensyahan po ninyo at always lagi, over quota po lagi ang female applicant natin. Okay, always ten percent lang po ang kinukuha ng bureau every year o quota, mga kapartners. Okay? So, sa mga male applicant at makapanood nito, i-share ninyo sa mga kakilala ninyo, okay na, nangangailangan pa po ng male applicant ang B J M P N C R. Okay? Inuulit ko ha, N C R only po ito. Okay? According to sa aming regional office na nagkulang o nag-under quota ang male applicant. O, sa mga underheight dyan, okay?
Sa inyo na to. Sabi ko nga sa inyo, lagi kong sinasabi sa mga videos ko regarding sa mga under quota and sa mga overage is kapag nag-under quota ang isang quota, pagkakataon na ninyo yan. Isubo na ninyo ang sarili ninyo dyan, mga kapartners. Okay? So, huwag na kayo mag-alinlangan kung complete na kayo sa mga inihingi. Okay? So, to, uh, pasadahan ko lang yung requirements. Okay? So, kapag nag-walk-in kayo, dapat complete na kayo from uh, T O R, uh, diploma, uh, tawag na ito, uh, P R C certification, board rating, lupon, uh, I D, okay, P R C uh, P R C uh, I D, ayan, tapos uh, sa ano naman, sa may court, okay, uh, M T C and R T C, uh, kahit wala pa, kahit wala pa kayo niyan, pumunta na kayo ngayon dahil uh, ipapalo up naman kayo or uh, i-guide naman kayo kung wala pa kayo, papakuhanin kayo. Okay, yung nabanggit ko, dapat meron na kayo nun. At syempre, meron na dapat yan, authenticated lang po ang ipapasa ninyo, hindi po original. Bit-bit lang ninyo yung original na yan kapag titignan o may titignan sa comparison. Okay? Dapat po lahat ng dadalhin ninyong requirements is authenticated na po ito, ha? Authenticated. Okay? So, meron pa po dito sinasabi is dapat meron na kayong uh, Hepa B test result. Okay? Madali lang naman yan. Masaglit lang naman ng Hepa B na yan o Hepa na yan magpa, uh, ano ka ng lab. Okay? Kaya ng uh, oras lang yan, basta't maagahan nyo lang. Uh, okay? So, ang requirements andito sa comment section. Pipaste ko rito. Basahin ninyo. Okay? At syempre, dito sa mga detail, basahin ninyo dito. Ipipaste ko rin sa detail yung uh, ang mga requirements. At, at syempre, yung uh, complete address ng regional office namin. Para syempre, pag i-google ninyo, makikita agad niyo sa Bahay Toro Project eight. Okay, mga partners? So, sa mga kapartners natin na, na, na nakapanood neto ay good luck sa inyo. Okay? Seryosohin, isa puso, confident ha. Uh, by the way, bigyan ko lang kayo ng isang tips. Once na pumunta kayo sa regional office, dala-dala nyo na yung complete ninyong uh, requirements. Agad-agad, no? Baka uh, mag-conduct agad ng uh, initial neuro examination that day, ha? That day. Okay? So, be prepared. Okay? I-aim na ninyo na may exam kayong gagawin doon. Okay? Agad-agad yon. Baka sasabihin agad kung sino yung nakapasa at bumagsak sa initial neuro. Initial pa lang po yan, ha? Pag sinabing initial, meron pa po yung final o uh, official na neuro exam. Okay? So dito sa B J M P, apat, apat ang pagdadaanan ninyong neuro exam, no? Uh, initial and uh, initial written, initial uh, oral, neuro, uh, neuro examination, and may official pa yan, ha?
Kaya hindi basta-basta rito sa B J M P ang neuro exam. Okay? So, sa mga tips na gusto ninyo marinig regarding sa neuro, meron po tayo rito sa ating YouTube channel. Bisitahin lang ninyo ang YouTube channel ko. Scroll lang ninyo, scroll, scroll. Makikita ninyo ang mga tips ko regarding sa neuro exam kung paano pumasa. Guide, okay? Gabay at tips yan, ha? Yan lamang ay based sa aking na-experience pagdating sa pagsagot sa neuro examination mga kapartners, ha? Okay, sa mga under height natin dyan na tulad ko, okay, pagkakataon na ninyo na ipakita ang inyong galing. Sabi ko sa, sabi ko nga dito sa aking video always ay kapag ka nandyan na kayo sa posisyon na yan, ipakita nyo, kumbaga kayo ay product, ibibenta nyo yung sarili nyo sa bureau. Okay? So mag-isip kayo ng paraan, mag-isip kayo ng technique, strategy kung paano kayo mabili bilang isang produkto. Yan lagi kong sinasabi sa neuro. Sa pag, bilang isang applicant, ha? Bilang isang applicant kayo ay isang produkto na kailangan nyo ibenta yung iyong sarili sa isang bureau. Okay? So, once na ang bureau may nakitang hindi maganda, mayroong bulok, o mayroong sira ang isang produkto, syempre, hindi nila bibili, hindi nila kukunin yun. Okay? Pero kung ang isang produkto, ikaw na, na, ikaw, na ikaw ay produkto na yun, nakita nila ng maganda, okay, magandang performance, syempre kukunin ka ng bureau, bibilhin ka ng bureau. Ha, yan lamang ang tips na ibibigay ko sa inyo. Gabay. Okay, bilang isang uh, applicant, dapat always confident kayo sa lahat ng sinasabi ninyo. Huwag kayo yung nagdadalawang isip, okay? Huwag kayo mataranta sa inyong mga isasagot sa bawat interview. Okay? Focus. Okay? Focus. Sabi ko nga sa inyo, kahit gaano kayo kagaling kapag tinamaan kayo ng kaba at takot, diyan na masisira ang inyong strategy sa pag-a-apply. Always focus lang. Okay? Be confident sa lahat ng isasagot ninyo. At syempre, be wise sa pagpili ng mga question. Okay? Kadalasan sa isang uh, situation is wrong of choice ng question. Doon tayo nagkakatalo mga partners. Okay? So, dapat bago natin piliin yung question, no? Choice of question, intindihin muna natin yung tanong bago tayo mamili. Okay? Para syempre yung is- isasagot natin is malinaw, okay, confident. Okay? So, minsan naman binibigyan naman kayo ng tips ng ating mga panelists dyan. Once na medyo naligaw ang sagot natin o yung pagpili natin ng question. Pero dapat be confident pa rin. Okay? Mga ka-partners, so sa mga aspiring applicant natin dyan, Okay? Galingan. Okay? Technique. Strategy. Okay? Technique, strategy as an applicant. Siyempre, be a confident. So, yung sinasabi ko nga, technique and strategy, obserbahan nyo yung nasa paligid ninyo ng strategy. Kung ano may napansin kayong makakabuti sa inyo, lapitan nyo. Okay? Kunin nyo. Adapt ninyo yun, yung mabuting na obserbahan ninyo sa paligid nyo bilang isang applicant. Once na yung naobserbahan ninyo ay makakatulong sa inyo, adapt ninyo yun, kunin ninyo yun. Yan ang technique, yan ang strategy. Okay? Ang strat, ang uh, pag-apply ay parang chess yan. Okay, kailangan mong uh, mamate yung queen. So, syempre, bago mo mamate yung queen, ay dapat may strategy ka. Okay, may strategy kang gawin para malusutan mo at mamate mo yung queen ng kalaban. Ganun po yan. Sa, bilang isang applicant, mayroong mga struggle, okay, mayroong mga pro- problema ang pagdadaanan ka dyan, pressure. But focus, paano mo mamate yung iyong future. Okay? Lahat ibigay mo, wag lang uh, one hundred percent ang ibigay mo, that more than one hundred percent effort. So yung mga partners, inuulit ko ulit, no, sa bilang isang an applicant, no, bilang isang aplikante, dapat wag lang uh, one hundred percent ibigay natin, dapat more than one hundred percent. one hundred five percent, one hundred ten percent yan ibigay ninyo. Okay? So, hindi biro ang pag-a-apply, mga kapartners. So, seryosohin natin yan. Okay? So, kung alam natin magaling tayo, lagyan natin ng confident. Okay? Nababaliwala kasi yung matataas na, yung magagandang credential natin, mga kapartners. Kapag tinamaan tayo ng hiya, kapag tinamaan tayo ng takot sa pagsagot, okay? Tatalunin tayo ng mga aplikanteng uh, malalakas ang loob, be confident sila sa kanilang mga sinasabi, okay? Confident sila sa pagharap sa tao. Okay? So yun nga mga partners, no, nasasayang yung magagandang credentials natin kapag tinamaan tayo ng takot at hiya. At confident, nawawalan tayo ng confidence sa sarili. Kaya minsan, imbes na nakukuha natin ng one take, minsan uh, two to, to three take na natin nakukuha yung application. Kasi doon natin nare-realize, okay, sa pag-a-apply, ay may kulang ako.
Tinamaan ako ng takot at hiya. Siyempre, pag tinamaan ka ng takot sa interview, nawawala ka sa focus. Okay? Nagbabalay-balentong na yung mga sinasabi mo. Kaya siyempre, imbis na makikinig yung mga panelist sa'yo, okay, makuha mo yung loob, ay hindi, ay hindi mo na nagawang makuha ang loob ng mga panelist. Gawa nga ng tinamaan ka ng takot at siyempre ng hiya. Okay, natural sa tao ang magkaroon ng ganyan. Tao tayo, nasabi ko. Pero sa sinasabi ko, dapat aralin ninyo na maging confident kayo. Okay? Maging confident sa inyong mga sinasabi. Okay? Four years tayong nag-aral. So, yung four years na yan, sabi ko nga, marami na tayong experience, marami na tayong kaalaman. So, dito sa pag-a-apply, dito ninyo ipakita yun. Yung apat na taon ninyong pinag-aralan. Kung ano yung mga experience na nakuha ninyo sa apat na taon na yan. Okay? So, minsan, sabi ko nga sa inyo, yung mga bagong graduate, wala pang experience pagdating sa trabaho, natatanggap. Bakit? No? So, isa yan sa nakita ko na meron silang confidence sa sarili. Okay? Dahil gawa ng kanilang experience habang sila ay nag-aaral, meron silang mga nakuwang mga magagandang experience na na-share nila sa bureau. Okay? Yung mga experience na yon, hinulma nila o nahubog sila, okay? Para maging confident pagdating sa pag-a-apply nila. Okay, mga partners, yun ang, yun ang sikreto, no? Na dapat huwag kang tamaan ng takot at hiya. Okay? Nandiyan ka na eh. Nandiyan ka na sa iyong pangarap. Abot na abot mo, no? Andito na yung pangarap mo, andito na, andito ka na, oh. Tapos tinamaan ka ng hiya at takot. Biglang umurong ka, layo na ng, ano, ang layo na ng distansya nung bigla kang uh, tinamaan ng takot at hiya. Okay? Tandaan ninyo, okay, sa oral neuro examination, okay, hindi kayo kakainin ng mga interviewer dyan o ng mga neurologist. Okay? Be calm, focus, be a confident. Yan lang naman ang sekreto bilang isang applicant. Kasi ang galing, naniniwala ako na lahat ng applicant ay magagaling yan. Matatalino yan, mga kapartner. Sabi ko nga, lagi ko sinasabi ito sa videos ko eh, na ang galing at talino, nandyan yan sa lahat. Okay? Nagkakatalo lang yan kung gaano ka confident sa sarili mo.
Okay? Pare-pares kayo niyan, magagandang credentials. Lahat naman yun. Okay? Mga credentials tayo niyan. Kanya-kanyang courses. Okay? Pero dyan nagkakatalo sa lakas, confidence sa sarili. Ayan mga partners. Okay? So mga partners, hanggang dito na lang po muna yung ating video. Naway uh, nabigyan ko kayo ng napakahalagang announcement, okay, na makakatulong sa inyo sa inyong pag-a-apply. Sa mga baguhan natin dyan, sa mga baguhan natin dyan mga partners na nakapanood nito, okay? Mark your uh, calendar, March twenty-five, twenty-six, dalhin nyo na yung mga hiningi requirements. Ang requirements ay nasa comment section. Dito ko ipipaste para syempre mabasa ninyo. Okay? Para hindi na kayo magtanong at nandito na yung kailangan ninyong proseso. Okay, kung saan kayo pupunta. Sa comment section, ha? Basahin nyo sa comment section. Comment section. Okay? So, syempre hanggang dito na lang mga partners yung ating video. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking videos. At uh, syempre, sa mga aspiring applicant natin dyan, naway gabayan kayo ng Maykapal. Okay, magtiwala sa itaas, be confident. Okay? Huwag mapaghinaan ng loob mga partners. Ha? So, syempre, lagi kong sinasabi, always ingat. God bless sa inyo lahat. At uh, shout out sa mga tropa nating B J M P, P N P, and B F P dyan. Okay? And tropa natin sa Makati City Jail, shout out sa inyong lahat. Okay? And, uh, nakalimutan ba ba ako? So, wala na. So, yung shout out, next na natin gagawin. At uh, medyo busy lang. At ngayon tayo nakagawa ng video mga partners na pagpasensya nyo na. Okay? So, syempre, lagi kong sinasabi, saludo.